Umalis kayo dyan, nak. Ay, ilibing na natin si Bia. Namatay po yung aking isang pusa, guys. Si Bia. Yung mga ka kasamahan niya, ayan, oh. Andyan sila.
Nauna pa sa libingan.
Moko! Nunay!
Di ba man yung nilibing? Buhay pa man yan.
<laughs> Nak, umalis kayo dyan kay ano natin si
Di ako mag-video.
si Bia. Mm.
Yan guys, namatay ang aming pussy.
Moko, umalis ka na dyan, anak.
Meow meow.
Moko!
Goodbye. Kapon bala guys, buhay pa yun. Pagkaalis ni Masming. Pagbalik niya, rest in peace na siya.
Babay na mama, ah. Bia ko, ah.
Meow, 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 meow. Doon kayo eh.
Love, love ko kayo. Masama man ba sa loob ko? Wala na akong magawa.
The casket. Yan guys, ginlibing na namin ang meow meow ni Masming. Bye bye. Abi, pasok doon. Pasok doon.
Uh-huh.
Ito si Inso. Yung aso ko din.